Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, mag-unboxing tayo ng pinamilihan ng anak ko. Yan, worth 8,000 daw to guys. Yan guys. Guys, pasensya na kayo at medyo haggard ang itsura ko dahil katatapos ko lang maglinis.
Mika,
Yan.
Oh, shopping mo.
Guys, yung pinamilihan nila, bali apat na box to. Di ko alam kung anong mga laman nito. Tapos iyon, meron tayo doon, Choco, dalawang box ng Choco and one box of Zesto. Yan guys, worth 8,000 daw to guys. Ito guys, yung unang box. Parang mukhang puro junk food. Yan guys. Oh.
Obo chichirya. Oh, mga chichirya.
Bulak.
Mga chichirya.
Tapos meron din tayong soft drinks dyan.
Candy pa.
Yan. Ah, yun pala yung surprise nila, soft drinks.
Dito eh.
Yan, dahil sa mahilig ako sa soft drinks talaga. Yan, may apat na bote tayong soft drinks na malalaki.
Napasok na ka dito. Ang dami dito ko sa loob ang
Ito naman yung pangalawang box. Ito ang laman. Lava cake. Nagaraya. And then, yon Magnolia. Ano yan? Magnolia creamy. Ano yun?
Creamy chicken.
Chicken spread. Magnolia chicken spread. And then, ayun, Nagaraya. Dalawang Nagaraya. And then, Champion Chocolate. Nagaraya. Oh. Flat tops. Oh, ano yan? Dutch Mill. Chuckie.
Sterilized.
Sterilized milk. Yun. Yan guys. Yan, nalilito na ako. Basta, ayan, nakikita nyo naman yung mga inilalabas.
Guys, worth 8,000 to ha, guys. Marami-rami rin siya. Yan. Yan. Yan ang second box. Ito guys, yung third box. Yan, meron tayong dalawang Pringles. Yan. And then, pansit noodles.
Noodle.
Ay, ganyan.
Yon, may cupcake, may mga candies, may mga delata, corned beef, and then yon, ano yan?
Birch tree gatas.
Birch tree na milk.
Na may libreng baso.
Tapos soy sauce, tapos meron din tayong ano, patis. Yan. Mga delata, may vinegar, may Mang Tomas, may ketchup,
Ay, dyan.
yan, mga San Marino,
Ay, dyan.
Yan, Knorr seasoning.
Knorr seasoning, tapos hot and spicy ketchup.
Ay, dyan.
Ay, hindi pala hot and spicy, sweet and spicy ketchup. Yan, meron tayong Del Monte pineapple juice. Tapos yon, Knorr sinigang mix. Yan. Yan guys, ang laman ng ating third box. Yan, meron tayong mushroom, pineapple tidbits, pineapple corn, and Alaska ebap.
Corn yan, corn.
Yon. And then corned beef star. Yan guys, oh. Third box to. Ito guys, yung ikaapat na box. Yan.
Peter.
Yan.
Peter ni Adam.
Meron tayong mga Downy. Yan, oh. Isang pink, dalawang pink, tas Zonrox, Zonrox na violet, Zonrox na blue.
Ano daw yan?
Hindi mo
Yan. Tapos, Deo Plus, Baby Cologne, Dalawang tissue, tatlong balot na tissue. And then Downy ulit na blue. And then may Domex tayo yan. Tapos yan, Albatros. Yan guys, ang laman ng ikaapat na box. And then ito yung ating Choco naman, dalawang box yan. And then Big Zesto. Yan guys, ang halaga ng 8,000 na pamili ng aking mga anak. Ito guys, yung laman ng apat na box yan. Saka, yun nga, yung dalawang Choco and isang Zesto. Ayan, napuno guys yung aming lamesang mahaba. Worth 8,000 to guys. Marami na rin siya. Diba? Yan guys, hanggang dito ko na lang tatapusin tong video to. Yan, tulad ng nasabi ko, marami-rami na rin yung napamili ng anak ko. Worth 8,000, o diba? O paano guys, dito ko na lang tatapusin tong video ko. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone! Happy Wednesday and God bless to us.